Ayan po, at since na hindi po ito pinapakita ng mainstream media ang mga kaganapan na nangyayari dito sa loob ng ating bansa, ay ako na po dito sa channel ko ang magpapakita kung ano na po ang mga nagaganap, lalo na po dyan sa Subic Bay, dyan po sa Clark Air Base, na kung saan po ay nagdadatingan na yung mga gamit na panggera ng US at saka UK. Yan po, makikita niyo po ay London, Hartford Point, London. Yan po yung mga sinakyan ng mga kagamitang pandigma. So ayan po, makikita niyo po yan. Uulitin ko lang po, ang layunin po ng aking channel na ito ng pagpapakita ng mga larawang ito ay para po hindi manakot, kundi para po makapag-alerto ang buong sambayanang Pilipino dahil anumang oras mula ngayon ay magaganap na po ang hindi dapat maganap. Kaya po mga kaibigan, mga kababayan ko, dasal po ang ating kailangan at wala naman pong imposible sa ating Panginoon. Ayan po, yung mga nakikita niyo pong yan ay mga gamit pong pandigma yan at saka itong mga troops, mga sundalo ng magkakaibang lahi ay nandito na rin po. Ayan, makikita niyo yan. So, ayan po, ibinababa at yung <clears throat> mga gamit pandigma. Ayan, makikita niyo naman po. <clears throat> So again, hindi po ang layunin ng channel ko ay para takutin kayo, kundi ang layunin po nito ay para makapaghanda tayong lahat. Dahil nga po sa hindi naman po ito ibinabalita ng mainstream media. Ang hindi ko po maintindihan kung bakit pati itong mga mainstream media ay takot magpalabas ng mga ganitong kaganapan na nangyayari sa ating bansa ngayon. So hayan po yung mga sundalo, nagbababaan po dyan. Yan, at last airline po yan. O yan po, at napakarami pong sundalo yan na kung hindi po ako nagkakamali ay nasa mahigit 20,000 soldiers po yan. So yun po, at ipaliwanag nyo po ito kung ba ano na po itong kaganapan ito. Hindi naman po siguro magpupuntahan dito itong mga tropang ito kung hindi na po talaga nadidelikado na or hindi na po namimiligro. So ibig sabihin po may peligro na darating. Hindi po natin alam kung ano ba talaga ang plano, hindi ko po alam kung ano ba talaga ang mangyayari, pero ito na po yung realidad na makikita natin dito sa bidyong ito. <coughs> Ano po ba ang gusto ng gobyernong ito? Ililihim na lang po ba dito para yung masosorpresa na lang po yung mga Pilipino at hayaan na lang magkandamatay na ito mga Pilipino at hindi na sila makagawa ng paraan na makapagtago man lang kahit papaano makagawa sila ng paraan na mailibre ang buhay nila. So ano po ito? Surprise na lang po ba? Para sa ganun ay wala nang panic, wala nang magsasalita, wala nang kung ano pang gagawin ng mga Pilipino natin. So yan po ba ang gusto ng gobyernong ito? Kaya ayaw pong ipalabas sa mainstream media itong mga kaganapang ito. Parang wala lang. Hindi po ba? Wala pong nagbabalita nito sa mainstream media. So, yun po ang malaking katanungan sa akin kung bakit ayaw ibalita. So, nabuo na po sa aking isipan na talagang sosorpresahin na lang tayo, nandyan na lang po, dadapa na lang po ang ating mga kababayan na walang kalaban-laban. So, ayan po at tuloy lang po yung panonood ninyo. Ayaw ko pong magdulot ng takot sa ating mga kababayan, pero kailangan po nating malaman ito para po sa ganon, either para kahit na papaano makapaghukay tayo ng sarili nating libingan, para doon na lang tayo, dumating man yung girang yan, ay doon na lang tayo, kisa naman sa kung saan tayo abutan dyan, ay doon na lang tayo titihaya. So yan po, yun po talaga ang hindi ko maintindihan. Bahala na po kayo mag-analyze dito sa videong ito. At ito po ay dito po ito sa Subic Bay. Ayan po. Ito pong barko na pinagsakyan. Ito po nakikita nyo ngayon. Yan. Halls Point, London. Yan po yung sinakyan ng mga military equipment or vehicle. Ayan po. So napakalaki at nandiyan po yan sa Subic.
So, kayo na po ang bahalang mag-isip kung bakit or bakit nandito yung mga yan. Alangan namang, sabi ko nga, alangan namang magpupuntahan dito para maglaro ng magpatintero itong mga ito. Di po ba? At napakarami po yan na ito, kagaya nitong mga sundalong ito, napakarami po yan. So, yun po ang tanong na hindi ko po masagot sa aking sarili. Kaya kayo na po ang bahalang magtanong sa inyong mga sarili. Yan po ay dito sa atin. Yan mga military equipment na ito. Ayan, panoorin niyo po at para po magkaroon kayo ng idea kahit papaano, magkaroon kayo ng awareness or magkaroon kayo ng plano sa inyong sarili kung ano ba ang inyong gagawin. Wala pong problema kung saan naman lang ay magkaroon ng konsensya itong mga mainstream media natin na ibalita. Imposible pong hindi nila alam ito. Maniwala kayo sa akin, alam na alam po nila ito, pero sakal or nakatakip ang mga bibig na itong mga ito, kaya ayaw po nilang magsalita. Yan ang hindi ko alam. At yan po. Kayo na po ang humusga dyan. Yan po, napakarami pong mga sasakyan na bumaba na po yan. Sa galing po sa barko ng London na yan. UK po yan. At yan po yung mga pinagkargahan nila. Ayan. Harris Point, London. FSL. Yan. So, ayan at ang tungkulin ko lang po ay para maipalaganap yung aking mismong nakikita, maipaalam sa mga kababayan natin na ganito po yung nangyayari. At ayun lang po ang layunin ng channel na ito. At wala po, pinagpaunahan ko na po kayo kanina na hindi po ang layunin ng channel na ito ay para manakot, kundi ito po ay imporma, maimpormahan lahat ng ating mga kababayan na ano kaya ang ginagawa nitong mga napakalalakas na high-powered pa arm or napakalalakas na mga sandata nitong mga dumating dito sa atin. Yan po yung mga tangke. At napakarami pa po yan. At ayan po, tingnan nyo naman talagang panggera talaga po yan. Yan. So, Sabi ko nga po, ingat po kayo, ingat po tayong lahat. At nako, hindi ko po masasabi ito kung kailan, pero sa nakikita kong kilos nitong mga sundalong ito at nakikita ko yung preparasyon ng mga dating ang mga malalakas na armas dito sa atin, ay anumang oras ay pwede na pong sumabog ito. Anumang oras ay magsisimula na po. Anumang oras, sabi ko nga po, anumang oras ay makikita nyo lang nagbubulagtaan na itong ating mga kababayan kasi wala nga po silang kaalam-alam. Wala po silang idea na ganito pala ang nangyayari na, ganito pala na napakarami ng dumarating na mga sundalong iba't ibang lahi dito sa atin at mga armas pandigma ng iba't ibang mga bansa. So ngayon, ang tanong po rito ngayon ay ito kaya ay maglalaro lang dito sa bansa natin? Ito kaya ay magdi-display lang sila dito sa bansa natin? Yan po ang hindi natin alam. Basta ang pagkakaalam ko po, ito pong nangyayaring ito ay talaga namang hindi na po kailangang ibaliwala nitong ating mga kababayan. So, yan po. Dati-rati ang naririnig natin na usap-usapan ay ang Taiwan at China ang maglalaban. Pero bakit po ngayon? Iba na po ang nangyayari. Mukhang China, Pilipinas na po ang magtutunggali. Uulitin ko lang po, para tayong kwan dito, para tayong mga langgam na sinabuyan ng asido. Yan po ang pakatandaan ninyo. Anyway, sabi ko nga po, bahala na po kayong mag-analyze, bahala na po kayong mag-ingat sa inyong sarili. Basta po ito ang tandaan ninyo. Mahal na mahal ko po kayo at abangan nyo lamang po yung aking announcement kung kayong mga subscribers ko kung saan mag-ipon-ipon para mapa-pick up ko kayo kung saan man kayo lupalop ng Pilipinas naroroon. Yung pong willing na sumama dito sa aking munting taguan kung sakali man, ay sabi ko nga po, lahat ng mga subscriber ko ay welcome kayong lahat dito. Sa matagal ko na po itong prepare na pwede nating pagtaguan na hindi aabutin ng kahit na anumang bala, kahit na anumang virus, kahit na anumang lason. At kung merong lason man na makakarating dito sa pwede nating pagtaguan na ito, madali na po nating sanggahin yan. Yun po lamang ang aking pwedeng sabihin sa inyo. Kaya ko lamang po pinapakita ito. Kaya nga po yung madalas kong sinasabi, sa ayaw nyo at sa gusto nyo, magsusubscribe din kayo dito sa channel ko dahil alam ko na kailanganin ninyo ang tulong ko. Kagaya nga po nito, wala pong tao na nagsasabi sa inyo na iipunin kayo at para dito sa safety lugar. Ako lang po yung taong nagsasabi niyan sa inyo. So sana ay huwag nang matuloy ang girang ito at pakaingat po kayo. Dasal po ang ating paiiralin. So maraming maraming salamat po at tuloy nyo lang po ang panonood hanggang sa matapos ang video ito.